Buenos dias, señoritas y señoritos. Last week, may statement ang uh, Office of the Solicitor General wherein uh, they, uh, itong si uh, Solicitor General Menardo Guevarra expressed support at kinonfirma niya yung sinabi ng Philippine National Police na ang P N P lang ang may power to execute uh, and to implement the warrant of arrest to be issued by the International Criminal Court or I C C. Understandable naman ito na si Guevarra na to play the game kasi ang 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 success lang ng uh, ng uh, as, uh, in the serving of a warrant of arrest rests on the fact that uh, de, dapat may element of surprise. Hindi ito hindi itong bagay inaanunsyo, hindi pareho doon kay Bantag, anunsyo ng anunsyo si si uh, Justice Secretary Remulla na i, na i-aresto na si Bantag, uh, tuloy uh, kumaripas na, ganun ni si si Arnie Teves. So I think uh, itong sinasabi ni Guevarra na ganap ng pulis, uh, walang jurisdiction dito, walang uh, ang I C C dahil umalis na tayo sa I C C at sinabi rin ni Guevarra na tama yung posisyon ng uh, I C C na hindi nila i-implement yung arrest warrant. This is just a uh, a mind game, a psy a psych so psych war sa mga Duterte na okay, walang warrant, hindi kami mag-implement. Nakita niyo na nga, wala pang ra- warrant, nag uh, nag uh, kuwan na, nag-stir up uh, independence move na si Duterte. Nagpapanik na, hindi na daw nakakatulog. Sabi ni Harry Roque, mag magbabarilan na daw. Mag uh, ma, uh, sinabi na na makukuha niya lang ako ng patay. Magbabarilan tayo, mga eh, meron pa siya nagsabi ng uh, ng curse word na <laughs> sa mga sa mga I, miyembro ng I C C. So uh, the the news alone or the Maritesan na hindi naman kasama si V A T kasi hindi tayo kasama sa mga vloggers na kaagad sumakay sa statement ni ni Harry Roque na talaga nga ay meron ng warrant of arrest. Last week pa i-aresto na siya. So that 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 fake news alone, that fake warrant and fake uh, announcement ni Harry Roque already stirred up uh, reaction from the camp of Duterte. Buti na lang reaction sa kampo lang ni Duterte. Although sinasabi ni Harry Roque, magkaka-people power <laughs> kung, Kung lalabas na yung, yung uh, kung i-serve na yung arrest warrant. Kaya itong pulis at itong si Menardo Guevarra, parang kunwari, ah, wala yan, wala yan, hindi namin i-implement yan. Pero what, what they are subliminally, na yung hindi nila sinasabi sa atin, pero yun ang pinag-aanda nila is uh, they are already laying the groundworks. Uh, pinaghahandaan na nila yung yung paglabas uh, talaga ng arrest warrant na sinabi ni Senator Trillanes noon uh, na baka, baka middle of the year, at ganun rin ang sinabi ni ni uh, Harry Roque na kaya itong mga uh, so, Office of the Solicitor General and the P N P as well as the D O J ay parang uh, patay malisya na pa, ah, wala yan, hindi namin, hindi na implement yan. Pero at the same time, sinasabi na, na nila, kung mag-implement kami, para hindi magkagulo, P N P lang, ha? Hindi yung Army, hindi yung Armed Forces of the Philippines, hindi yung uh, hindi yung uh, National Bureau of Investigation and other agencies, ha? P N P lang. <laughs> Kaya sabi nito ni Guevarra, and I quote, the P N P statement that we, it will not inter, it will not enforce any warrant that may be issued by the I C C is simply in obedience to the directive of the President, who exercises control over the executive department, including the National Police. So, uh, two, two, two meaning pwede natin makuha dito. One, parang sinas- sinasabihan niya ang lahat ng tao, pati yung uh, mga tao sa gobyerno na okay, kung darating yung warrant of arrest, pulis lang ha, pulis lang. Para hindi magkagulo, pulis lang, okay? Pagkatapos sinasabi rin niya na uh, ang presidente lang ang may sole authority. Kumbaga kung may go signal na ang presidente, uh, saka i-serve yung warrant. So pwede rin, yun nga parati ko sinasabi sa inyo, kaya please share this vlog to friends and relatives kasi pwede pang ma- maudlot ito dahil may nagkaroon sila ng political modus, ang tawag sa Ingles na modus vivendi. Yung you scratch my back, I scratch your back. Kumbaga everybody happy. Di ba? Parati natin sinasabi, what if kung dumating na yung warrant, uh, lumuhod both si Sara, si President <laughs> Duterte, si si although that is unlikely to happen, pati si uh, Pulong Duterte at si Baste Duterte lumuhod sa harap ni Duterte, ni President Marcos at uh, ni uh, ni uh, First Lady Liza Araneta at uh, nag, naggumawa ng pledge na uh, hindi kami tatakbo laban sa twenty twenty-eight, laban sa kandidato ni Marcos, bagkus susuportahan pa namin kung sino mang kandidato ni Marcos. Lahat ng puwersa namin, pati resor- financial resources namin, ibubuhos namin sa kandidato na yan. Huwag nyo lang hayaan pumasok dito yung I C C. So, all will depend, tulad ng sinabi ni Menardo Guevarra, on the directive of the President. Kaya please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel para tuloy-tuloy yung pressure natin sa Malacanang. Mister President, dumadami yung mga, according to the uh, Social Weather Station sur- Survey, dumadami mga Pilipino na gusto in- imbestigahin ng I C C ang mga Dutertes. Pumasok ang I C C dito at gusto nila, siyempre, eventually, maaresto ito mga Duterte. So, let's tell the President that dahil uh, pwede pa magbago ang ihip ng hangin. Pero for now, the good news is parang inaayos na nila. Pinaplantsa na nila kung ano man uh, gagawin ng, ng Philippine government kung na-issuehan na nga yung warrants of arrest, yung warrant of arrest. So, planchado niya na ang arrangement na P N P lang ang pwedeng uh, gumalaw upon the directive of the President. Ayan na natin. Huwag tayo, huwag tayo maguluhan, huwag tayo ma-discourage kung ngayon ay iniiwasan nila aminin na na, na may uh, may directive nga ang presidente na to serve the warrant of arrest. Sa ngayon, sa ngayon, yan ang yan ang political reality as of now. So that's why uh, i ikuha natin yan, i i-pressure natin yung government to stick to that. Kasi for now, yun na, pinaghahanda na nila. Although, syempre, para hindi magkagulo, lalo na si Duterte, na inunahan na nga sila, nag-announce na nga, nandito na yung, yung warrant eh. What if kung nandito na, malaking gulo rin pa. Yan, not because susuportahan sila ng taong bayan, kundi dahil sinabi ni Arturo Lascañas, yung self-confessed sa uh, uh, berdugo nila na miyembro ng or isa sa mga uh, group, uh, original groups ng original members ng Davao Death Squad na libo-libo daw ang baril ni President Duterte as supplied by uh, by uh, Apollo Quiboloy or, or as smuggled by Apollo Quiboloy. So that's why wala tayong naki- nakikita from the strategic point of view. Parang larong chess yan eh. Hindi di dapat muna ipakita ng pulis at ng D O J at ng Solicitor General's Office yung baraha nila because the, this is potentially a, uh, a dangerous situation at uh, meron pa isang factor dyan, tulad ng sinabi ko sa inyo, kung walang element of surprise, eh baka tatakas na nga talaga yan si, si former President Duterte, si Vice President Sara Duterte, uh, si Senator Bato de la Rosa o si Senator Bong Go. Baka pumun o si uh, former Justice Secretary Vitaliano Aguirre at kumir- kumaripas na sa China, sa East Timor, uh, o saan pa man. Kasi siyempre may mga supporters yan na pwede isupply sa kanila ng mga private jets at may impluwensya pa naman yan. So, kwan lang ito. This is just uh, a mind game. Uh, laro lang ito. Strategic uh, war between the Marcoses and the Dutertes. Okay lang yan. Relax lang kayo kung tuloy-tuloy pa rin sila nag-stick sa script nila na wag, wag aminin na may balak tayo, may plano tayo i-serve yung arrest warrant kay Duterte. Basta tayo, wala na tayo sa I C C at hindi yan i-enforce ng pulis, hindi yan i-enforce ng D O J, hindi yan i-enforce ng Solgen, hindi yan i-enforce ng Marcos, ni President Marcos. So ganun pa rin, ganun pa rin ang script nila. Kasi useless naman. Uh, you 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 create you you create stir up uh, trouble na wala pa naman yung actual uh, issuance of the arrest warrant ng International Criminal Court. Kumbaga sa Ingles, uh, let's cross the bridge <laughs> when we get there, di ba? So ganun, wag natin pangunahan, pero paghandaan natin. So ito na yung ginagawa nila. So ito na guys, ito lang, just I would just like to make it clear sa lahat na yung iba sa inyo na di-discourage, ano ba yung V A D? Ang daming Pilipino na sumusuportahan sa sa pa, pag-imbestiga kay kina Duterte. Bakit sinasabi na naman ni ni Menardo Guevarra na na hindi natin i-impl-, hindi namin hindi natin i-implement or i-execute yung arrest warrant ng International Criminal Court? So hindi po yan. Uh, don't be misled by that. Mga drama-drama lang yan. The same way sila Harry Roque nagsa-psych war rin kay uh, kina Duterte na pinapakita na makakagulo ang Mindanao, puputok ang social volcano, <laughs> ganon. Kuan lang yan, kuan lang yan sila, mga P R, uh, perception war lang yan. Alam natin, alam natin gera, yung gera na ganyan dahil uh, yan rin expertise ni V A D when I was still president and C E O of the Dean and Kings Communication. So laro natin yan, laro natin yan. So relax lang, relax lang mga vlogcaster.
Uh, let's cross the bridge <laughs> when we get there. So thank you very much for watching. Again, share this vlog. Continue pressuring the government to stick with its plan to arrest the Dutertes. And uh, ask your friends to join us by subscribing to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Mucho y más gracias and see you in my next vlog.